Yan. Hello guys. Eh, ano natin,
I-harvest natin yung
harvest natin para itanim uli yung may mga ano na. Takil na di. Diyan tayo ka. Dali.
yeah.
Buat. Yan.
Yung luya.
Ay, wow.
Kunti lang yan guys, tinanim namin guys. Oh, pero ang, ang laman niya, oh, marami din.
Hmm, darakla na ba?
Oh. Mas maganda guys pag may tanim ka sa iyong paligid ng iyong bahay, hindi ka na bibili para makatipid.
Hmm, kaya na. Ako na.
Oh. Hmm, ayan.
Kasi may mga kuwan, tataranan ko galay ha. Eh, ikalat ta, hindi na kasya dyan sa hindi ko kuwan. Sila ini di pirang bulo naman niya di. Hindi naman.
Ayan guys, oh, luya.
Kasya di, tatanam ko naman niya di. Ay, nagkudo ko. Bigyan ta na yun. Kasi nakudo.
Hanap ka na lang na ano, ibang pangtanom.
Kung ano, kuha naman baga, sin sa ano, so, kuha naman siya, ade, mga nagatarag na, ade, pang-harvest, pa-harvest na talaga man siya, sa kuha na.
La, oh, talagang lagpas na. Pag,
Kapiranggot lang yan, ganito lang yan, tinanim ko, pero mga apat na piraso, apat na pirasong ganito, tapos ilang buwan, ganito na siya.
oh, ganito lang daw. Oh.
Hmm. Hmm. Amo. Hmm. Diba? Tapos, ito, tanim naman ulit natin itong may mga ganyan. Para,
<coughs> Excuse me po. <coughs>
<laughs> excuse me po. Ayan. Pangtanim naman na. Hindi nga ni, sa region nga ni Garo.
May gagamitin na tayong luya, may pangtanim pa.
Marami ko naman yun.
Kaya guys, thank you for watching.